Hi guys, andito ako sa loob ng office, sa building, kung saan kailangan magpa-appointment tayo para sa O E C. Pag pupunta ka ng O E C, kailangan mo mag-fill up ng form. Update ko kayo guys. Samahan niyo ako, okay? Thank you. Samahan niyo ako. Ako na guys. I-online daw niya ako. Wala kasi akong online.
Agnes imong first name, ma'am, no?
Oo. Guys, before ta po adto sa Pikas building, appointment sa diri ah, online. Kaya wala man ko sa computer, so sila nag-update sa ako. Maski si kinsa. Take note guys, ma good ilang performance. Same ra pud sa Pikas building.
Uh, register na ka ni online. Kinsa nang register na mo online, ma'am?
Mi, bi, siguro dito sa Jeddah, sa
Ay, imong amo nag-register ani o ikaw?
ah, siguro. Wala ko kagunit sa company.
Imong agency unsa ba?
Siguro sila ang nagkuan sa ako ah.
I sa ma'am, i-trace nako imong email, ma'am, ah.
Okay.
Kung mao ba gyud ay gamit nimo, bisag lahi ba.
Okay. Oh, sige.
Kung lahi siya, i-retrieve na lang gyud nato imong account. Pwede man nato ni ma.
May kasabayan ako. Riyadh siya. So, di lang magkalayo. Jeddah ko, siya Riyadh.
Init isang buwan.
Oo. Nianhi pud ko to ni Agi diri arang inita. Ah, ay inita ulan. I, ulan, nabasa gid ko sa ulan. Kay nisulod pa man gid ko dito sulodlanan.
Ingon ni makadiri sa timong
Kay magpa-update lagi ko November, uh, Jan, na December thirty-one ko nianhi diri.
ingon ni ani makaganga wa man ay kuan.
Alanganin no. An ay di open sila sa Pikas kini nga building open pero kini sirado.
Nga anin. Sa kay thirty-one ala nga kuan na gid na siya kanang walay walay trabaho uy.
Oo. Oo. May gani no nakakuan pud ka sa imuhang amo, nakabakasyon ka isa ka bulan.
Duha.
Oh, maayo gibayaran nila.
Oo.
Mm. Dito kami pupunta sa kabilang office. Retrieve. Guys, hindi ko ma-open yung email ko, so retrieve tayo. Meron silang, meron tayong susundin dito sa building ng P O E A para makakuha tayo ng O E C. Yung sa kabilang building, sa appointment, may form doon na fill upan mo. So, ang retrieve, may binigay na papel, bumalik ulit ako dito sa building, tapos mag-submit tayo ulit ng mga requirements na hihingiin nila para maging active. Okay? Update ko kayo. Susundin lang natin yung kung ano yung kukunin, ang kailangan nila, pa, tapos bibigay natin sa loob. Ito yun oh, kailangan nila para ma, ano yung email natin. Yan siya. Yan.
Tapos, pasok tayo sa loob. Meron naman na ako. Lito ako. So, pasok tayo sa loob. Guys, kung taga Butuan kayo, kung naghanap kayo ng P O A A, hindi nyo na kailangan pumunta sa Manila. Para hindi kayo mag-, mamasahe, pumunta kayo dito sa Mindanao. Sa Butuan na lang kayo. Magaling pa silang mag-approach ng tao. Approachable from the bottom of their heart.
Bitaw ko sa Manila, uy, malangan pa ka didto.
Mm.
Daghang tao.
Kasi guys, kung wala itong Cagayan, meron din dyan, Cagayan. Tanong-tanong lang, hindi katulad ko na wala ako. Kaya ngayon, update tayo sa ating O E C. Maga, ma, ano sila sa ano, guys, approach.
Sulit na to sa passport nimo, ma'am, ha? Para mo
Hmm.
Magaling.
Ano imong account ay lang na WhatsApp.
Ah, sige.
one hundred percent success.
Mo na imong permanent account, i-login na lang na ba.
Thank you. Thank you sa'yo.
<laughs>
<laughs> Madali lang sundin yung ano guys, yung kung hindi ma-open yung O E C mo or ano, sundin mo yung hinihingi nila, madali lang.
Mabilis na.
Tapos yun lang yung kailangan. Madali lang, mabilis. Hindi mahirap. Nakaya na nga namin dalawa.
<laughs> Correct. <laughs> Kaya niyo rin 'yan.
Kaya nyo rin. Diba? Oo. Guys, yung gutom ka na, magyaya ka na dito sa nag-open ng itong mga tao. Yayain kumain.
Hmm.
<laughs> Gutom na rin sila.
Nara, ma'am.
Tuloy, yung katok-tok ko din, oh, gutom na rin.
Ah. Tanawa, ma'am, imong pangalan sa imong company kung mao ra gyud imong balikan ha.
Ay, trabaho na ko kuan.
Guys, ito na. Meron na akong O E C.
So,
Successful.
Loan Aluli
Success na.
Loan at loan, oh.
Corporation and Maintenance Company. Mao na siya imong balikan karon nga company.
Oo.
Hmm.
So muna na siya imong O E C, ma'am. Unya ang validity ng O E C is two months. So February pa siya ma-expire, February ten
Okay lang, larga na pud ko.
sa January oh.
Oo, puhon.
Ang position ma'am no, no maker oh.
Mm.
So muna na siya imong O E C, muna na sa immigration, ma'am.
Ah, mao na ni siya.
Um, ipakita nimo ana O E C mo na na siya.
Okay. Guys, success. Wala ka pang thirty minutes.
Tapos na.
Approve. Nakaya nyo, nakaya nga namin dalawa, oh. Ako pa kaya. Kaya nyo rin yan. Tiyaga lang. Tsaka hindi naman, ma-, hindi sila stricto, guys. Sundin nyo lang yung hinihingi nila na madali. Dalhin nyo lang kahat, lahat yung requirements ninyo para hindi kayo mahihirapan. Ganun lang.
Na.
Guys, niyaya ko si sir kumain ng lunch.
Oh, sige, salamat.
Ayaw niya.
Hello.
Baka magalit yung
Asawa niya.
Thank you.
Bye.
Oh, mali. <laughs>
Yan, teka babal. Dapat gi-verify unta to nila, gi-clear nila nga wala na tong una nga.
Hi guys, tapos na ako. Yung kasama ko kanina, may problema siya. So, kailangan niyang bumalik bukas. Sabi ko nga sa kanya, sa tawa, bumalik siya daan bukas, tapos tanongin niya. Ako tapos na, alhamdulillah, alhamdulillah. Andito ako ngayon sa tricycle, pupunta ako sa tindahan, sa grocery. Ayan lang guys. Yan na yung ano ko talaga, O E C. Active na siya. Thank you sa Butuan, sa O E C ko, sa pag, pag-open. Thank you. Ang bait nila guys. Talaga, magaling silang mag-approach sa tao. Hindi sila yung pasindak, malumana yung boses niya. Thank you, Butuan. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa pagtulong sa aking O E C. Thank you. Don't, please don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Thank you. Ingat po tayo. God bless.